Hello guys! So, today, papakitaan ko kayo kung ano ang itsura kapag suot mo ang Vision Pro dahil marami ang nagsasabi na hindi ka daw makakakita ng maayos kapag ikaw ay nakasuot ng Vision Pro habang naglalakad. So as you can see, ayan, meron akong tatlong different tabs sa harap ko. So ayan siya, meron dito, meron sa harap ko, and meron dito sa aking right side. Actually, pwede mo pa siyang dagdagan if ever gusto mo ng ibang gawin. Like for example, gusto mo ng, ano ba, open ka ng files dyan. Or let's say for example, gusto mo magbasa ng libro, multitasking ka. Kung gusto mo magbasa ng libro, pwede ka pang kumuha dito ng <laughs> tab sa taas naman. So ayan siya, para kang maraming computer screen sa harap mo. Ayan, cute, diba? Ayan. So what is sour graping? Pwede ka magbasa dyan. Ganyan. Basahin niyo muna yung screen ko kung ano yan. <laughs> And then ito, mamili ka ng libro. But, kapag gusto mo nang maglakad, tatayo ka lang. Ayan. Pwede mo siyang hawakan, I think. Ayan. Ayun o. Pwede mo siyang i-click. <laughs> Cute. Ito yung mga bashers. Pwede mo siyang i-ganyan-ganyan. No? Ayan. So, kung maglalakad ka, lalakad ka lang. At first, hindi mo makikita yung paligid mo, pero kapag nakaligpas ka dito, ayan, okay na siya. Kita mo na yung paligid. Ito yung makikita mo, malinaw naman yung paligid since four K yung lenses niya. <laughs> Tapos kung babalik ka dito, ayun yung computer screen mo. Gets nyo ba? Nakaharap pa rin sila doon. Pero kung gusto mo silang kunin, kurutin mo lang yan. Ayan. Kurutin mo lang yon. Hmm, diba? X. Kurutin mo yung isa. Ay, na-X ko. Oh, tada. Ganyan siya. Diba? And kung maglalakad ka, ligpasan mo lang to, bubunggo ka, bugsh. Ayun, no? Bugsh. Wala na. Easy.